Bukod sa paghahanda para irepresenta ang bansa sa international stage, ilang atletang Pinoy din ang makikiisa sa paggunita ng Semana Santa kasama ang kanilang mahal sa buhay. Yan ang ulat ni Bernadette Tinoy.
Hindi lang sa palakasan ng paglangoy kilala si Paris Paralympic-bound Angel Otom, kundi maging ang kanyang pananampalataya at relasyon sa Diyos. Anya, lumaki siya sa relihiyosong pamilya, kaya bitbit niya ang mga mabubuting asal saan man siya magpunta. Ngayong Holy Week, isa si Angel Otom sa mga atletang makikiisa sa paggunita ng Semana Santa, kapiling ang kanyang pamilya. Muli rin nagpasalamat sa Maykapal ang para swimmer dahil sa mga tagumpay na nakamit niya lalo na noong nakaraang taon.
Blessed sa Zambales po ako kasi syempre time po ito for God and for my family po. <laughs> Thankful po talaga ako kay God sa lahat ng blessings na ibinigay niya po sa akin and sa parents ko po kasi grabe din po yung last year na binigay sa akin ni Lord na sobrang daming achievements and mga panalo na ibigay sa akin.
Bukod kay Angel, makikiisa rin ang shooting star na si Franchette Quiroz sa paggunita ng Semana Santa. Ngunit kinumpirma niyang tuloy-tuloy pa rin ang pag-iensayo niya bilang paghahanda sa huling Paris Olympic qualifying event sa bansang Brazil.
New Year training pa rin, tapos ngayon coming Holy Week training pa rin po talaga. Pero it's gonna be all worth it naman.
Bernadette Tinoy para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.